Magandang hapon mga kapobs! Tayo ay nandito sa ating mini studio. Ayan, kaway-kaway mga
Ah, mini studio.
Studio.
Pinasosyal pa. Dito tayo pare, doon tayo.
otaw. Ayan, ako, doon kayo kumaway.
<laughs> Doon tayo kumaway.
<laughs>
Yeah, ay, ba't hindi ka gakaway? <laughs>
Kasama natin ang ating mga scholars. At bago tayo magchikahan, maglalaro muna tayo. Titignan natin kung sino ang pinakamagaling sa
May palaro.
Palaro ni Mayora.
math. Oh, talaga?
Mayora.
Sige, I promote myself na maging mayora na ngayon.
Palaro ni Mayora.
Sino may paborito ng math?
Ako. Ako. Best in math.
Sino? Paborito nyo, Matt? Paborito nyo, Matt? Paborito nyo, Matt?
Anong grade mo sa math?
Siyempre.
Siyempre, 75. <laughs> Ano pa ba naman aming mga grade dyan eh.
Ayan.
Ang mahalaga nakapasa kami. 78 naman.
Ikaw Kenneth, anong grade mo sa math?
Anong grade mo daw sa math?
Hindi ko na po matandaan po.
Oh, mahirap tandaan. Oh, Tara.
Si Sarah.
Anong grade mo daw?
Ngayon po?
Opo, ngayon.
The next year.
Ngayon. Ano, 1 point ano, 25.
<laughs> Next year. One.
Wow!
95.
Ang galing.
Oo. Huwag niyo na akong tanungin kung anong grade ko.
Magaling, Mayora.
Ang gagaling ha. Magkatunggali ngayon ang apat nating mga individual. Oh, individual? Dalawa galing sa Team Pobreng Vlogger. Wala talagang kumakaway. Kaway na! Team Pobreng Vlogger! Wala, ayaw nilang i-share mga sarili nila. At syempre ang isa, dalawa pala. Sa
Maraming intro,
Scholars! Kakasaba kayo sa mga grade 3 yan. Grade 3. Grade 3 math ngayong hapon. Kaya good luck!
Lahat ng subject ko nung college, puro math.
Wow.
Mm-hmm.
Talaga, anong nangyari sa'yo?
Matibay yung mga teacher sa akin. <laughs>
<laughs> Matibay, matiisin, <laughs> matinik. Oh.
Siya, sige. Ang gagawin natin ay paunahan sa pag-raise ng kamay. At ang
Oh, na.
kada tamang sagot ay nagkakahalaga ng 100 pesos.
Ah.
100 pesos ha, sa kada tamang sagot. Hatid ni Ate Sarah Brightman. Maraming salamat kay Ate Sarah Brightman. At bibigyan kayo ng 5 seconds para sumagot. Madali lang naman to, kaya kayang-kayang-kaya nyo to. Ayan.
Kaya-kaya natin to.
Kayang-kaya nyo to.
Saan ba nanggaling itong tanong? Ba't sabi ng mga bata eh, kasali pa pala yung dalawa dito? <laughs>
<laughs>
Ayun yung mga tanong yung sinend mo sa akin kanina.
Asa ka, pero pagka... Sige. Malay mo, di ba? O siya, sige. Eto na. Pabilisan.
Oh, sige.
Sige. Unang tanong. 140 plus 10. Wow, <laughs> bilis. 1.
150.
Wow, bilis.
Ang bilis ah. Ay.
Bilis, may 100.
Ang hirap nahirapan ako mag-isip kung anong sagot doon.
Iba talaga basta nangangailangan. <laughs>
Oh.
Parang naniwala na ako talaga na ano eh, sinend mo sa kanya ang mga tanong ah.
Di ba?
Huwag ganon.
Asan yung cellphone nyo?
Ah.
<laughs> Oh, sige, next question.
Walang mas mahirap-hirap.
1. Sige, tingnan natin. 1 times 0. Kenneth.
Zero.
Wow, galing.
Ah, zero pala yung sagot no?
Zero pala yung sagot, no?
Dati yung sa high school namin, iba yan.
<laughs> Ano po?
Ay, yung iba dati, no?
<laughs> Ano yung Ano po?
Ano sagot dati?
Anything na i-times mo sa zero,
Zero.
wala talaga yun. <laughs> Zero nga, zero nga.
Ah, natandaan niya yung kanyang principles ng math.
Oo. Yes, oo naman. Tapos pinagbigyan ko lang si Kenneth kasi alam ko naman na para walang malisya ba na baka sabihin ni Ate Sara eh, ako pa ang manalo eh. Okay, sige.
Sige, next question. 20 divided by 4. Sarah.
5.
Wow, congratulations.
5? Ah, sure. 5 na pala yon. Dati 6 yun eh. <laughs>
<laughs> Next question. 15 times 10. Sarah.
150.
Oh, bilis ah.
Ang bilis nito, Kenneth. Talagang ano tayo dyan. Parang wala tayong kalaban-laban ah.
1, 1,
Question. 272
272.
minus 4. Wow, Kenneth, go.
268.
Oh, sure ka?
Wow.
oo.
Sure na, okay.
269 dati yun.
Next question. 9 times 9. Sarah.
81.
81.
81?
Oo.
9 times 9?
Oo.
9 times 9. Dati sabi ni
49 yun ah. <laughs>
Oh, meron pa tayo. Sa mga nangangailangan dyan, ha? Sa mga nangangailangan, ha?
Grabe. 100 lang sa'yo, bro. 100 lang na.
<laughs> Sa mga nangangailangan, ha?
Magkano na sa'yo? Magkano na?
3.
Ah, talagang panalo palagi sa quiz to eh. Okay, sige.
Sa mga nangangailangan.
parang madadagdagan. <laughs>
Okay.
Nire-remind ko lang, ha? May tatlo pa tayo dito.
May tatlo pa. Okay, sige. Kaya natin to.
Oo. May tatlo pa.
Hati tayo nito ha.
O, mabilis lang. 10 divided by
2.
2.
Ah.
Sarah. <laughs>
5.
5.
5.
Congrats.
Ah.
5 na yon.
5 na yun, 5 na yun pala ngayon yun. Okay, ang mga madadali mga question parang gusto ko yung may mga square root, square root ng mga tanong.
Square root, ha?
Oo, wala yung mga ganyan na yan. Mga tanungan na yan talagang pang 20 lang yan eh. <laughs> Pang isang daan ito eh, dapat mga square root eh. Ah, sige.
Dapat mga mahirap-hirap.
O sige, hirapan natin, ha?
Oo, talagang pinagbigyan lang namin sila. Siyempre graduate naman na kami ng college. Oo. <laughs>
Sige.
Basic math yan eh. Oh, sige, go ahead.
Basic math, basic math. O, ito. 100.5.
Siri, 100.5.
Ay! <laughs> Isisigaw ni Siri yung sagot.
<laughs> Ayan, ayan.
<laughs> 100.5 minus 75.5. Kenneth.
Ano po? 30.
Ano? Ano?
Ano po? Ano yung tanong po?
Ah.
<laughs> Oh, wala ka na dun, ha?
<laughs>
Ah, sige.
Ano to?
Wala ka na rin dun, ha?
Oo, pwede na ulitin ang tanong.
Hindi na ulitin, ha?
Ah, sige. Ate Sara.
Yes, Sarah.
25.
25. Aba!
Oh, 25.
Congrats!
Ay.
25 eh.
100.5 minus 75.5.
Nag-iba na pala, no? <laughs> Nag-iba na.
Oh, pwede pang humabol ang mga nangangailangan.
Wala talaga ako nakuha kahit isa.
<laughs> Isa.
Napaka, sabi naman ni ng viewers, ito siguro planado ito ni Ate Pitch para magmukha talaga akong bobo. Talaga. Ito talaga yung nakakalungkot talaga eh, itong pinagagawa mo sa akin eh. Parang hindi maganda ito eh, no? Na, parang hindi maganda itong biro na ganito.
Last na lang ah.
Hindi talaga maganda, lalong-lalo na pag nangangailangan ka.
At saka ano eh, biruin mo sila lahat nakasagot tapos ako wala talaga ako kahit isang sagot. Okay, sige, go ahead. Kayang-kaya yan. Sige, sige.
Sige, last na to.
Ah.
Total, last na eh. <laughs>
Tawa lang natin. Parang seryoso man kasi ako talaga eh. Okay, go ahead.
Sige.
<laughs>
83 plus 17.
Ah. Oh, 83 plus 70, kadali-dali.
Kenneth. Kenneth.
Ano po?
Ah.
120?
Oh, wala ka na doon. Yes, Sarah.
Ah, tit!
100.
100.
100.
100!
100 ya.
100 talaga.
Congratulations!
Kasi, ha?
Magkano sa'yo?
100.
Sa akin naman talaga, ang akin purpose dito, since ito sponsor kasi ito ni, ano eh, ni Ate Sarah Brightman. Yung sa akin lang is, dito lang ako umupo talaga para mag-giveaway sa inyong tatlo, para maging audience. Siyempre, isipin naman yun na, uy, baka alam ni Archie yung mga katanungan eh, di ba la? Eh,
Nag-giveaway lang rin ako. Nahiya.
<laughs> ganun talaga na kami naman, hindi naman kami magpapatalo sa inyong dalawa kung sa katalinuhan lang eh. Di ba? Oo, talaga.
Best in math ako eh.
Oo, ilang bilang balik ka nga sa math sa <laughs> ilang walis yung niregalo mo doon, special project?
Walang walis. Bola.
Bola, panahon noon, no?
Actually, lahat ng yan, ibabalik rin.
Ah. <laughs>
Kenneth, magkano sa'yo?
Kano sa'yo, Net?
100 po.
Sa'yo, Ate Sara.
600.
Oh, 600. Oh, mas marami sa kanya.
Congrats.
1.25. <laughs>
<laughs> 1.25 sa ano eh, sa math ang kanyang grade eh.
Anong math nyo ngayon?
Oh, nung first time pa po eh.
Anong math nyo?
Mathematics in the Modern World.
In the modern world. So, yung
Ah, sa amin
Modern.
atin.
kasi, yung amin dati, mathematics in the old ways. Oh, modern na kasi ngayon eh sa amin.
Iba sa amin dati eh.
Ano sa inyo?
Mathematics in the Cha-Cha world.
<laughs> Okay.
Siya, maraming salamat kay Ate Sarah Brightman.
Ah.
At ayun, ang ating winner, pinaka-winner natin ngayon, yung katukayong si Sarah. Ayan.
Ayan.
Congratulations!
Sige, kausapin ko muna sila ngayon dahil sa kanilang allowance. Ayan, mga kapobs, ito na si Ate Sara. Matagal-tagal si Ate Sara na walang allowance mula sa Kapobre dahil nga yung sponsor ninyo na si Kuya Rodolfo ay hindi natin alam kung ano talaga ang tunay na nangyari sa kanya. Oo. Pero yung kanyang nobya nag-message sa amin na wala na daw si Rodolfo. Yan ang kanyang message. Na dumaan daw sa pangalawang stroke si Sir Rodolfo. Yung una, yung nakapag-message pa sa akin, then later on nagsabi yung GF niya na ganun nga ang nangyari. Kasi na-access ng GF niya yung account niya. Tapos yan yung ginagamit ni Sir Rodolfo dati mag-message sa amin eh. Tapos yun din ang ginamit niya na mag-message na ganun ang araw na wala na si Sir. At nakakalungkot na pangyayari. Pero ako, hoping pa ako na hindi totoo ang message kasi gugulat ako na na-access, ba't na-access no na ano ba na baka na ano nga, na-hack lang yung Facebook niya or ano, yun ang ano ko eh.
Yung account. Hack.
Kasi yung isang account niya nagsabi na under na siya sa recovery.
Mm.
Nagre-recover na siya. So magulo rin <laughs> ngayon ang isip ko kung ano. Pero sige, ipanalangin natin si Rodolfo na sana okay lang talaga siya. Mm-hmm. And nakita naman namin na si Ate Sara ay nang hindi naman ikaw na nahirapan totally, no?
Opo.
Dahil nakapag-save man ikaw ng pera mula doon sa nung nag-high school ka.
Yes po. Allowance dati. Opo.
Opo. Yun.
Yun yung ginamit ko din.
Plus tinutulungan ka rin ng brother mo.
Opo. Sa ano din.
Pamasahe.
Opo.
Oh, so survive man ikaw.
Opo, kaya naman.
<laughs> Kaya-kaya naman ano.
<laughs>
So nung nag-usap kami ni Ate Sarah Brightman, napapanood mo yung vlog, hindi?
Ay, hindi po. Hindi ako nakaka-open ng YouTube eh.
Oo. So susunod yung mga tanong ng mga ano natin ay regarding sa vlog ano.
<laughs>
<laughs> Hindi, ganito si Ate Sarah Brightman, marami ang mga natulungan. May marami siyang mga tinutulungan din ngayon. Pareho kay Sir Rodolfo. So nung magkausap kami, nirecommend kita na baka ikaw pwede niyang matulungan. So ayun, nag-oo siya. Dahil si Kenneth naman ay mayroon namang sponsor sa kanya na katulad sila Ate Ninitan, sila Ate Gloria, ayun. And survive man sila Kenneth oh, ngayon. So ikaw, para hindi ka mahirapan sa pag-aaral, kasi si Ate Sarah, marami siyang napansin doon sa ibang mga tinutulungan niya na parang inasahan na lang talaga gid yung pera ba na natatanggap. So sa part mo, talagang nakikita talaga namin na yung pera na para sa pag-aaral mo ay nandyan talaga na pupunta sa pag-aaral mo. Yung lolo mo may edad na siya, sobra nang matanda na talaga. Pero naghanap buhay pa rin, nagkuha ng kangkong, kung gaano ka namin nakilala noon, ganun pa rin yung ano niya, yung pamumuhay ninyo. Ngayon, ibibigay namin ang allowance na binibigay sa'yo ni Ate Sarah Brightman. Okay? 3,000 pesos ang iyong monthly. For the month of 3 months, ano ngayon na February na no?
Oh, opo.
February, March, and April, ay may matatanggap ka na 10,000 pesos. Bali, yung 1,000 ay kung anong personal na pangailangan mo daw.
Opo.
Okay, sige. Pasok, Luningning.
Mingming, Mingming.
<laughs> Okay, sa'yo muna ha, no?
Para kay Sarah, makakatanggap ka ng 10,000 pesos.
Oh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 pesos.
Mm. Okay, message mo po kay ano, Ate Sarah Brightman. Eh, kahit hindi mo kilala pala si Ate Sarah, laging nandyan sa vlog yan, ay
Po.
may kasalanan ka.
Hindi kasi <chuckles>
<laughs> <laughs> Sige, sige.
Thank you po, Ma'am Sarah, sa allowance po na binigay ninyo. Hindi ko po sasayangin yung tulong po na binigay niyo po sa akin. Mapapromise ko lang po siguro is mag-aaral po ako ng mabuti. Yun lang po, thank you.
Mhm. Ayan. Support-support nyo rin yung channel natin. Okay ha? Oh, yun lang naman ang hiling namin. At hiling din ni Ate Sarah Brightman. Sabi niya nga, yung mga scholar, encourage mo na manood din sila kahit isang beses sa isang linggo or ano, para updated din kayo. Okay, sige. Kenneth naman, si Kenneth. Si Kenneth ay, kumusta man Net ang sa'yo? Parang okay naman ikaw, no?
Opo, okay naman po.
Okay. Kaya lagi naman kami nitong magkita every month naman eh. O, sige, ang padala naman ni Ate Gloria ay 4,257.19. Okay, sige. Bigay natin kay Kenneth.
Para kay Kenneth. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 100, 250, ginawa ng 60 pesos.
Mhm, ayan. Sige. Ano ang mensahe mo kay Ate Gloria?
Maraming salamat po, Ate Gloria, sa binigay mo pong tulong sa aming magkakapatid. And God bless po.
Mhm. Ayun. Sige. Magkano yan na 3 ng 4,000 ano yan? 4,200, no?
100 po.
Sige. Palit na lang tayo ng ano, yung pangbili ko ng asukal. <laughs> Hindi. Sige. Iyan naman na lang ito, dagdag mo na lang ito. Kasi sobra naman ito sa padala ni ano ni Ate Sarah Brightman. Bigay ko na sa iyo para 5,000 ano na, 5,200.
260.
Sige. Ibigay mo na. Ibili mo ito ng bigas.
Opo.
Yung 1,000. Okay.
Maraming salamat po.
Oo. Kasi pagka may mga sobra man si Ate Sarah, sabi niya ipanggas ninyo, eh, ayan, ibigay ko na lang sa iyo. Oh, para mayroon rin kang pagbili ng bigas. Kaya maraming salamat Ate Gloria and Ate Sarah Brightman. Maraming salamat sa inyong pagsuporta at sa lahat ng mga nanonood sa amin sa YouTube. Please suportahan po kami para makapagpatuloy pa kami sa programa, mga kapobs. Sobrang baba ng viewership natin dito sa YouTube. So sana ay mag-subscribe pa kayo at manood pa sa amin para makatuloy-tuloy kami, no, mga kapobs, sa programa. Thank you. Yan lang po ang aming munting kahilingan. Magandang araw po.